ito na siya nagtarong nga pala no eh, ay humingi na ano uh, ah, pabulong daw ano yung mga bearing number ng bearing ng mga ano parts sa loob ng badya ano makina ng badya so ito sa lining ito ano 626 na 626 sa lining siya na 626 ah, tapos ito transmission din ano ayan 6203 yan guys, 6203. Dalawang 6203. Ayan. 6203. Yan siya guys. Ito yung, yung dito. Dito yan. Sa lining So ayan. And then, punta tayo dito. Ayan o. Punta tayo dito ano. Crankshaft 6304. Dalawa. 6304. Apa? Ano ah, ito kan ito. Ah, stick bearing. Ayan. Ito sa cam. 6303. Ngan 6201 sa cam. Badja. 6201 sa 6003. 6003. 6003. Ayan. 6203. siya, 6203. Parias. Grand yan, drag shop. Blado, dito, 6 toes. Yan, dito yan. Drag shop. Up! Blado, yan. 6 toes, Tapos, sa may kwan, kabila naman. Blado, blado. Yan, ito. 6201. Yan. 6201. 6203. 6201. 6203. Dalawang 6203. Yan. 6203. three, six tapos stick bearing, tapos ito. an six three oh four sa cam, uh, crankshaft tapos 6 6 sa ayun dito yung 6 to 3 6 3 dito sa flywheel Uh, 6, 2, so yun guys kung nagustuhan nyo nga pala ang video ko ano, Huwag nyo kalimutang mag subscribe Para manotify kayo sa mga bago ko pang upload video